Oh, nandito tayo sa port. Akay tayo dyan.
Don't see. Don't see.
Don't sit.
Mamaya ito sa natin.
Buti pa to, oh.
Tangina di siguro.
IPM nakalabas, oh.
Ha?
IPM nakalabas.
9 PM nakalabas? Sana all.
Kaya katindi, kalupit.
Hello.
Ay, pa, may isa.
Ito siguro.
Hindi yan, CR ata yan.
Transfer to here by speedboat, easiest way to get to here.
Ah, ito excursion. Oo.
Cable car yan eh.
Parang na ano to, Stone Age.
Asan tayo? Saan tayo? Kaliwa kanan.
Entrance. Ito.
May bayad dyan.
Ang bayad yan. Cable car. Oo, oh, isa dyan, oh, IPM nakalabas. Kaya katindi yan.
Oh.
Ayun sila. Kaway-kaway na lang.
Hello sa mga ano. Clint!
Kami ng gwardiya ko.
Ah, nandito pala yung donkey.
Mata mo bang nakakita?
Sabi mo, bakit nakita mo? Ikaw mata mo rin, nakatingin ah. Ba't alam mo, nakatingin ka rin ah.
Gumano na ako eh. Nakasab.
Lakad na lang daw, hindi na sasakay.
Bili mo na ng magnet.
Bili na magnet. Hirap nga
Uy, sorry.
Ba tayong magnet ngayon?
sa magnet na.
Ito.
Ito, ayan oh. May donkey. Tour guide.
Baby, come.
Do, donkey station. 10 euro.
Ay, magkano bayad, 10?
10 euro eh oh. Oh.
Hello.
Donkey, donkey.
Oh. Sakay na, donkey.
I want trekking.
No, maybe the donkey will be puput.
Why?
Oops, 10-10 lang yan.
Hoy, paluin mo! Back and forth? Sige, paluin mo! Yeah! Amo, hiya!
Dito naman kami.
Si Donkey, Donkey, Donkey Monkey.
Ay!
Uy, tumae.
Bastos pa rin.
Ang bigat mo daw.
Nabigatan.
Nabigatan daw! Delikado pala dito, pare.
Donkey ba to kabayo?
May halo. Halong kabayo, donkey.
Parang mix na to.
Kabayo na ata ito eh.
Makajakan tayo, bilisan mo.
Yala, yala, yala.
Nangangagat yan.
So, may gate naman pala, te.
Nangangagat yan, natakbo mag-isa yan.
Te, huwag ka masyado
Nge. Dami, ang dami. Kami nila.
Dami, dami, dami nila dito. Ate, kalma.
Να το δικό μου δυο είναι σαν σκατά είναι. Τούτο το είχε πάρει. Ναι. Το είχε πάρει το Ρουσέτο, λέει τα έπαιρνε τα στο πράι.
Bro! Ayan, kasama namin rin paggabi. Ang daming guys! Sa ilo eh.
Hindi safe yung amoy.
Hindi ako natutusing sa lakad eh. Sa amoy. Sa amoy.
Kaway, kaway!
Ano? Yan. Nagkamali ba sa decision?
Maling desisyon. Kaya na natin yung €5.
No, mas malayo pa yung inakyat natin sa ano?
Yan yung aakyatin namin.
Alicante.
Ah, konti na lang.
Yung amoy nga eh. Walang problema.
Wala na Wala na amoy dito.
Ano, pinababa mo pa ako.
Kaya pa yung mga matatanda, kaya na nga eh.
Sama yung barko? Oo, alam ko hindi sama yung barko. Dalawang barko, dalawa. Oo.
Kaya mo nila eh.
Mahihina kayo.
Ay. Konti pa. Oh. San diretso tapos paakyat. Hindi mo makikita to pag nakadangki ka.
Taas.
Buti na.
May nagpupunta tayo, no? Dad, dito, kita to.
Oh.
Ikaw. Ayan, pinauwi na yung mga donkey.
Baan na sila, wala na sakay.
Naubusan ng pasahero. Ayun o, nag-uwi sila sa isa.
Wala nang pasahero pababa.
Wala na kayong pasahero. Ang lalaki ng ano eh, paa eh.
Bye!
Laki ng paa eh, no? Yung isa, mga parang pilay na eh, oh.
Oh, ang babait to, parang ano.
Oh. Wala na, pilay na ito. Pagod na.
Pagod na eh.
Araw-araw pa ng mga kek, no ba?
Wala pang sapatos.
Oo. Doggy?
Ah. Amat.
Isa.
Oh, di ba pag dalawa tali sa kanila?
Bawi.
Ano na muna yung babo, tapos
May vandalism pala dito.
Mading
Mas patarik to. Oh, ito na.
Get there, you're basically
Dalawang liko na lang.
Kanina pa yung dalawang liko mo ah.
Pagliko mo dyan,
Kanan, tas kaliwa.
Ano, babalik tayo, sasakay na lang tayo paakyat.
kakanan ka lang.
Ha?
Tara, tara baba tayo sa akin. <laughs> Lakad tayo pababa.
Puta na, gapang na na tayo pababa.
Pabili ng ice cream.
Sanay sila eh, no?
Baka $10, ang rami nila.
Oh, bagong batch na naman.
20, 30, sobra 100.
Ang laki ng kita nito.
Ang laki ng kita.
Ay, cross tayo po. Puta mo.
Babanggain ka.
Pag hinawakan mo, 18 feet na.
Careful! Let's go! Putang inang yan.
Yan na oh, bahay na oh.
Yun. Bahay na, may isang liko pa! Aray ko! <laughs>
Wala na tayo lakas mamaya po, walang kaliran, wala na lakas magaling.
Kaya naman ba mamaya?
Oh.
Yun, isa na lang dyan!
Ito na oh.
Isa na lang. Ha? Isa na lang.
Kanina pa yung isa.
Oo nga.
Puta, kaya na pa apat na isa na yan ah.
Ito na oh, yan ay bahay oh.
Ito na. Huli na.
Totoo na to.
Huli na.
Ayan na oh.
Aray ko.
Ito may sahuran na ng ihi.
Puta. Wala bang inuman ng tubig dyan? Wala bang water fountain?
Pagliko mo, yan na.
Yung pawis ko, yung...
Yun ang nakajote doon.
Puta si Rudy!
Ang liit pala ng barko natin. Ba't ako nawawala yan? Tatlong hakbang ko lang usap. Dalaw. Isang litro tubig, wala kulang.
Pero mo naka-next step tayo, 525 step.
Oh, ito yung kanina.
26.
Pare, ito yung ano mo.
Come on.
Bilis ah. Nandyan agad.
Oh. 31. 539.
Kahit 500 lang yun, pataas eh.
Photo.
Ayan oh.
Tambay muna tayo dito. Ayoko na. Ay, ito, ito.
Oh. 2.5.
1, 2, 5.
Oh, tubig. Narating na ang taas. Narating na oh. Good job. <laughs>
Good job, good job.
Oh.
Santorini.
Yung restaurant din napuntahan natin.
Ito kasi pocket yan.
Saan galing yung mga tao?
Ha? Sa baba?
Ganda ng mga bahay dito.
Oh, yawan.
Mga gilid ng bundok. Ano, yung lupa kasi dito, free lang.
Pero mo donkey hanggang dito sa taas.
Hanap na naman ng pagkain.
Oh, panginoon, hanggang dito. Aray ko! Akit nga naman.
Kala ko, wow, may dangke ka naman service.
Doon tayo sa kabila.
Ganda naman oh.
Donkey rito, may donkey.
Yung mga bahay dito. Wow.
Oh.
Ito na.
Oh, sa taas na tayo.
I have no idea where they are. I thought they'd be with that.
Na. Sulit.
Doon tayo sa blue, ano?
Doon tayo sa flag, oh.
Taas na naman, parang natatrauma na ako dyan sa pataas na yun.
May lupa pala to. Patag pala naman itong ano nito.
Ayun oh, doon oh.
Ibabaw.
May ginagawa pa doon oh. Ginagawa pa oh. Ayun oh.
Oh, may motor pa, helmet.
Puta, saan dadaan yung helmet?
You. Me.
Tapos ko daw yung blue one eh.
30 minutes pare, sabi.
Grabe yung donkey na yan ah.
Kami naglakad lang eh.
Bukang-buka si Donkey. Uy.
Aray, akit na naman.
Aakyat na naman.
Ano?
Ay, nalaglag oh.
Doon, doon, doon. Kung kayo gumawi, doon, doon yung sa...
Pinakamaganda, blue.
Oo. Oh, doon daw, maganda.
Ah, doon daw.
Metallic blue.
Pare, mahirap himatayin dito.
Oo. Kawawa ko ito pag pinimatay ko.
Ala, ang layo nung resort.
Jajaging pa nga eh.
One, two,
Okay.